Patay ang isang batang babaeng 3 taong gulang matapos matrap sa nasusunog na bahay sa Quezon City. Ang biktima, dumalaw-law sa kanyang ama at mga kaanak. Balitang hatid ni James Agustin.
Mula sa malayo, kita kung gaano kalaki ang apoy na lumalamon sa ikalawang palapag ng isang bahay sa Everlasting Street sa Barangay Payatas A, Quezon City, pasado alas 10 ng umaga kahapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, tumagal ng halos 30 minuto ang sunog bago tuluyang naapula. Tupok na tupok ang tatlong kwarto sa ikalawang palapag. Sa paghupa ng apoy, doon tumambad ang bangkay ng 3 taong gulang na batang babae. Kwento ng tiyahin, dumalaw ang bata roon para makita ang tatay at iba pang kaanak. Sa nanay kasi nakatira ang bata.
May sumigaw na ng sunog. Ito pala pong bata, umakyat po na hindi po namin alam sa taas. Akala niya po siguro may tao doon. Pagka ano po namin pagka sabi pong sunog, nakita ko na po yung taas namin na pula na po yung taas namin. Tinulungan naman pong sagipin din yung bata kaso sobrang lakas na talaga po ng apoy.
Ayon sa lola, niyaya pa raw niyang pumunta sa sari-sari store ang apo. Hindi niya lubos akalain na yun na pala ang huling beses na sila'y magkikita.
Niloloko ko, palika, bili tayo, sama ka. Ayaw niya kasi nag-aakyat sa higaan. Ayaw niya sumama sa akin. Sabi ko nga, kung alam ko lang mangyayari, pinilit ko na lang kargahin ilabas. Nag-bless pa sa akin yung kahapon.
Bunso sa 8 apo ang namatay na bata, na ayon sa kanyang lola ay malambing at mapagmahal.
Kanina paggising ko, binuksan ko ang cellphone. Yun na nakita ko agad yung profile niya. Kaya naisip ko agad kung anong ginagawa niya kahapon nung oras na nasusunog. Gusto niya iligtas siguro sarili niya kaso hindi pa niya alam yung sarili niya.
Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy at ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Maiinit na balita sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Nagdulot po ng oil spill sa ilog ang nasunog na bodega ng motor oil sa San Pedro, Laguna. Chris, ano ang ginagawang aksyon doon ngayon?
Connie, naglagay na ng mga otoridad ang mga otoridad ng barriers para mapigilan ang pagtagas ng langis. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Glam Caligdan Dizon ng GMA Regional TV.
Nagdulot ng oil spill sa San Isidro River ang nangyaring sunog sa mga bodega sa Barangay San Antonio sa San Pedro, Laguna nitong Sabado. Ayon sa mga otoridad, dahil sa volume ng tubig na ginamit sa pag-apula sa apoy, umagos din ang langis mula sa isang bodega ng motor oil papunta sa ilog. Naglagay na ng mga barrier sa ilog ang mga otoridad para mapigilan ang pagkalat pa ng langis. Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng sunog sa 13 bodega. Pahirapan ang pag-apula sa sunog sa isang storage facility sa Bauan, Batangas Bypass Road sa San Pascual, Batangas nitong Sabado ng gabi. Puno ng corrosive chemicals ang pasilidad, kaya hindi pwedeng basta-basta buhusan ng tubig. Inaalam pa kung kanino ang storage facility. Wala namang nasaktan sa sunog. Naglalagablab na apoy ang bumulabog sa mga taga-Camiling Tarlac. Sa lakas ng apoy, natupok ang dalawang palapag na bahay na halos gawa sa light materials.
Mayroon po tayong casualty, yung owner ng bahay, ma'am, kasi solo living siya. May dalawa po siyang alagang dog as aso, ma'am. Bali kasama po niya sa banyo nung natagpuan po namin siya.
Agad na apula ang apoy matapos ang mahigit isang oras. Batay sa inisyal na investigasyon, dahil sa napabayaang sinindihang kandila ang tinitignang sanhi ng apoy. Glam Calicdan Dizon ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sadyang ibinangga sa puno ang isang pampasaherong bus sa Bangui, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, bumabiyahe ang bus sa pababang bahagi ng kalsada sa Barangay Baruyen nang mapansin ng driver na hindi gumagana ang preno nito. Imbis na dumiretso sa bangin, kinabig ng driver ang bus at sadyang ibinangga sa isang puno. Napahinto naman ito pero nawasak ang harapang bahagi ng bus. Bahagyang nasaktan ng driver. Ligtas naman ang iba pang pasahero ng bus.
Inilibing na sa Rodriguez Rizal ang Pinay na nasawi sa Kuwait na si Jenny Alvarado. Patuloy pa rin humihiling ng hustisya ang kanilang pamilya dahil hindi sila naniniwalang nasawi si Alvarado matapos umanong masuffocate. Naniniwala silang may foul play na nangyari. Nakidalamhati naman ang Department of Migrant Workers at nangakong bibigyan ng scholarship ang mga anak ni Alvarado hanggang sa sila'y makatapos. Nitong nakaraang linggo, ikinuwento ng pamilya ng OFW sa Senado na dati nang isinusumbong sa kanila ang pang-aabuso umano sa kanya ng kanyang mga employer. Iniimbestigahan na rin ito ng DMW.
Bantay bulkan po tayo, posible raw magka-ashfall sa paligid ng Bulkang Kanlaon kasunod ng pagbuga nito ng abo kaninang madaling araw.
Sakop po ng ashfall warning ng NDRRMC ang mga probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental. Sa datos ng PHIVOLCS, tumagal ng 30 minuto ang ash emission kanina. Kahapon naman, 8 beses din nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon. May mga ulat ng light ashfall sa La Castellana at La Carlota sa Negros Occidental. Nananatiling nasa Alert Level 3 o magmatic unrest ang bulkan. Posible pa rin ang biglaan at malakas na pagputok anumang oras.
It's a brand new week, mga mare at pare! Entering her solo era na si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Chika ni Barbie, kahit flying solo siya sa kanyang personal life, blessed naman siya ng maraming projects. Isa na riyan ang upcoming Kapuso film thriller na P77 at ang first ever team-up nila ni Kapuso Oppa Kim Jisoo sa Kapuso Fairy Tale series na Daig Kayo ng Lola Ko. Kwento ni Jisoo, excited at matagal na niyang gustong makatrabaho si Barbie. Gaganap bilang K-idol si Jisoo habang fan naman si Barbie sa My Crown Prince. Speaking of team-ups, Maring Barbie, kailan naman kaya magbabalik ang Team BarDa?
Very soon, actually. I can't wait. Magbabalik. Siyempre may BarDa pa rin this 2025. Hindi pwedeng hindi.
Mga kapuso, muling tinamaan ng andap o frost ang ilang pananim sa Atok, Benguet. Halos namuti na at nanigas ang mga repolyo at carrots sa Paoay, Atok nitong weekend. Gumamit ang ilang magsasaka ng water spray para matunaw ang mga yelong bumalot sa mga pananim. Nitong Sabado na itala sa La Trinidad, Benguet ang pinakamababang temperatura sa bansa ngayong amihan season. 9.4 degrees Celsius po yan ayon sa PAGASA. Posible pa raw mas lumamig sa mga susunod na araw hanggang sa Pebrero na itinuturing na peak ng amihan. Ngayong Lunes, buong Luzon ang apektado ng amihan. Easterlies naman sa iba pang bahagi ng bansa. Naitala ang 12.8 degrees Celsius na lamig sa La Trinidad, Benguet, 13.4 degrees Celsius sa Baguio City, habang 21.8 degrees Celsius dito sa Quezon City.
Matagumpay na naitaboy ng Philippine Coast Guard ang mga barko ng China na malapit sa Zambales. Pero bago yan, gumamit ng nakabibinging aparato ang isang barko ng China Coast Guard. Balita hatid ni Nico Waje.
Ang malakas na wangwang na yan ay tinatawag na Long Range Acoustic Device o LRAD. Ayon sa PCG, ginamit ito ng Vessel 3103 ng China Coast Guard habang tila nakikipagpatintero sa BRP Cabra sa Zambales.
This is also our first time to experience itong paggamit ng China Coast Guard ng long-range acoustic device na ang sabi ng ating mga tropa, masakit sa pandinig, no? At very close proximity dito sa barko.
Paraan daw ito ng China para itaboy ang BRP Cabra, lalo't nasa di kalayuan ng CCG Vessel 5901, ang tinaguriang monster ship ng China.
Nahihirapan silang mag-move forward because BRP Cabra is just a few hundred yards away sa China Coast Guard.
China Coast Guard Vessel 3103. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra, MRRV 4409. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately.
Pero ayon sa PCG, tagumpay nilang napalayo ang mga Chinese vessel.
The first day that we monitored the China Coast Guard monster ship was at 54 nautical miles. Ngayon, we were able to keep them away at a distance of 90 to 95 nautical miles.
Ayon kay Defense Analyst Dr. Renato De Castro, gray zone operation daw ang ginagawa ng China.
Gumagamit sila talaga ng coercive actions, harassment, and other measures short of the actual use of force, no? Although wala talagang paggamit talaga na tinatawag natin kinetic or lethal use of force, nevertheless, this is an indication ng talagang hostile yung action nila, no? Talagang nakakabahala.
Hindi lang daw sa atin ito ginagawa ng China kundi maging sa Malaysia.
Yung ginagawa sa atin ng mga Chino na intrusive patrol, ginagawa rin sa isang Southeast Asian country, sa Malaysia. Pero tahimik lang kasi ang Malaysia. Tayo pinapalagan natin.
Pero sa ngayon, hindi pa raw niya nakikitang sasakupin tayo talaga ng China. Paninindak lang daw talaga ang ginagawa ng China, lalo't alam nila na mas malakas sila sa atin.
China ang merong pinakamalaking Coast Guard sa buong mundo, 700 ships. China rin ang merong pinakamalaking navy sa buong mundo. Hindi lang tayo sinisindak, inuudyukan pa tayo. Inuudyukan tayo. Kaya niyo bang magsimula? Etong kakayanan namin. Subukan niyo lang.
Sa kabila ng mga pangaharas, patuloy raw na magbabantay ang PCG sa West Philippine Sea. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng Chinese Embassy kaugnay nito. Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi raw dapat ikabahala ng Pilipinas ang pagsuspende ni US President Donald Trump sa paglalabas ng kanilang foreign aid. Sabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez sa kanyang panayam sa Super Radyo DZBB, tingin nila'y panandalian lamang ito. Ipinatupad lamang daw ni Trump ang 90-day suspension dito para suriin ang inilalabas na pera ng Amerika. Dagdag ni Romualdez, mas importante raw ay mananatili ang presensya ng Amerika sa Indo-Pacific region na aniyay mutually beneficial para sa US at Pilipinas. Wala raw dapat ipangambang pagbabago sa alyansang ito. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, hindi lubhang makakaapekto sa Pilipinas ang pansamantalang pagpapatigil ng US foreign assistance dahil marami pa raw economic partners ang Pilipinas. Sa kabila niyan, patuloy pa rin nila itong minomonitor at nakikipag-ugnayan na sila sa mga opisyal sa Amerika sa posibleng magiging epekto nito sa mga Pilipino.